Hi guys! So today's video ay mag-unboxing tayo nitong Slime Fairy. Slime Fairy mini slime kit. So, tag ano lang to guys, mga seventy-one pesos lang siya guys. So, tara na. So guys, open muna natin. Tingnan muna natin kung anong laman. Una, meron tayo ditong steps. Yan guys. Next naman ay white foam beads at pink foam beads, rainbow foam beads, itong slime activator, at pink glue, at meron din tayo ditong stick pang mix. So, gawa na tayo. So, actually guys, bumili na ako nito dati. So, ayan guys, oh. Tapos, may kasama na siyang borax. Meron na din ako dito mga binili na malalaki. Pero hindi siya galing sa Slime Fairy. At meron tayo ditong pigment. So, tara na. Gawa na tayo. So, hindi ko alam kung saan ako gagawa. Sa bowl or sa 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 table. Um, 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 wait. So, sa table na lang guys. So, tara na. Gawa na tayo. So, ito, babasahin ko muna mga instructions. So, pour the glue in the bowl. Pero sa table ko gagawin. Pour the glue in the bowl. Add a few drops of slime color and scent love optional. But wala tayong scent, pero meron tayong pigment. Mix well. Add three to five drops of the activator. Mix well. Repeat step three. two to three times more until the slime reaches its desired. Ay, wag na lang. Oh, nakakapagod. So, ang gagawin natin guys, ilalagay natin yung mga ganto sa activator para hindi siya ma, pero hindi siya kasya. So, yung isusukat ko na lang dito guys ay ito, yung sa glue. Okay. Ito, dyan lang to. So, gawa na tayo guys. Tara. So, gawa na tayo. Okay, so una ay itong glue. May kasama siyang plastic para hindi matapon. Ah.
Tanggalin na lang natin to baka. Yan, para mas ganda tignan. At itong sa slime activator. Oh my God. Ayaw niya matanggal, so mamaya na lang guys. So, tara na. So, gawa na tayo guys. One, two, three. Half lang muna. Half lang, half lang. Ganyan lang, mga ganyan lang. Patunaw ko mo. Ay! Sabi ko papatunaw ko lang to. So, tara na at, at lagyan na natin ng slime activator. three to five drops daw. Sige. one, two, three, four, five. Okay. Actually, ang bango. So, tara, nagawa na tayo. More activator dahil hindi pa siya nagsistick. Mix lang tayo ng mix hanggang maging slime na talaga siya. Melt pa siya guys.
So guys, nagiging slime na siya pero sticky pa siya guys. So, mamaya lalagyan natin ng activator. Lagyan na natin siya ng activator guys kasi sticky pa siya. Okay na. Okay, para siyang rice. Ganito yung gusto kong feeling ng slime ko. Kasi gumawa na ako dati nito. Pero, nabenta ko na siya. Okay? Ayan na siya guys. So, yun lang naman guys yung gusto ko i-share sa inyo. Bye!